Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá.
Magandang araw para sa aking balitang showbiz. Hanggang ngayon ay masamang masama pa rin ang loob ng binatang anak ni Jose Manalo na si Nico sa kanyang amang komedyante. Ayon kay Nico, hindi pa niya kayang kausapin ang kanyang ama dahil sa sobrang sama ng loob niya dito nang iwan sila nito. Kahit sa panaginip ay ayaw pa raw niya itong makita sa ngayon dahil silang magkakapatid ang nahirapan nang iwan sila ng komedyante. Bagamat alam niya umano na magkakasundo rin sila balang araw, ngunit ngayon umano ay ayaw raw muna niyang makita ito. Anyway, bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At siya na aking balita, ako naman si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.